So ayun mga kababayan, welcome back for another video at nagbabalik muli ang inyong lingkod, of course, BIRADOR Pikwa at your service. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat po sa pag-aabang at panibagong reaksyon natin dito sa ating YouTube at Facebook, mga kababayan. Sa mga hindi pa po naka-follow sa ating mga Facebook page, na andyan po, nasa baba po, nakikita nyo po ang ating mga Facebook account dyan at naandyan po yung ating for business purposes, you can contact me there. No, sa aking email, you can email me if ever na gusto nyong magpa ano ng business, kung anong klaseng business yan. No? Okay, so eto mga kababayan, mainit-init na usapin na regarding nga po dito sa pinag-uusapan na di umano pag-take over, no? Oh, pag-take over di umano ng mga negosyante sa pagpapatakbo ng ating bansa. Unang-una mga kababayan, unang-una po, itong mga taong ito ay wala pong matibay na katibayan, katibayan na ang bansa natin ay naghihingalo na. Oh, take note po, ah. Take note po. Maraming gumagala, maraming nagpapakalat na kailangan daw i-take over itong Pilipinas, itong tawag dito, itong posisyon ni PBBM bilang presidente ay i-ano na, 'di ba? Ibigay na dito sa presidente po ng San Miguel Corporation. Oh. Tama ba? Tama ba 'yon? 'Di ba? Kaya po ako para sa akin, hindi po angkop yung mga ganitong klase ng pag-uutak, no? Hindi po ano sa akin ito. Oo, hindi po ako pabor, no? Para daw lumago ang negosyo dito sa ating bansa. Sila-sila lang naman makikinabang diyan. Kawawa na ang man tendency, kakawawain na naman nila yung ating mga mamamayang Pilipino na namumuhunan na maliit, 'di ba? So hindi ganun 'yun. Ano, hindi ganun 'yun mga kababayan. Dahil nga po dito sa ano, 'di ba, sa economic growth daw na mabagal di umano ayon sa mga nagsasabi sa na mga kritiko ng ating mahal na pangulo. Kasi bakit po? Kung matatandaan nyo mga kababayan, meron tayong kinontent noon na in-extend ng ating mahal na pangulo yung ano po,